Grabe, ang sarap nito. Oh. Kompletong kompleto pa, tamis nito. Sarap niyan. Oh, dito yung mga bisita natin. Oh. Okay.
Hello, kain po.
Ayan, ayan. Oh.
Di iba. Mga bisita daw tayo.
Mga bisita yan, mga bisita. <laughs> Yan.
Bisita. Bisita ako dito, hindi ako taga rito.
Yan.
Baka man naman, hindi ako taga rito.
Grabe. Yung,
Bisita daw unang kakain ng cake.
hindi, dapat yung may birthday yung unang kakain ng cake. Uh. But, grabe ah. Ano na yung cake ko ah. Uh, parang bawas na naman to ulit. May nanap ka dyan ah, boss. Makita mo ba yung kumain ng cake ko?
Ah, hindi ako yun. Kanina may dumaan papunta dun eh.
Saan banda?
Pumasok dun sa ano, kusina. Sige boss, dito na ako boss ha. Pahinga muna ako eh. Matutulog muna maaga.
O, sa
Ba, hanapin mo na lang, tanong-tanong mo na lang sa iba dyan.
Oh, baka ibang tao nga, halata naman eh. Halata ibang tao kumain. Pa sa akin?
Ay, happy birthday sa'yo and uh, magkaroon ka pa ng maraming...
Ano yan?
Ah, ano lang to boss? Tignan mo, tignan mo. Oh, ma-chocolate. Oh.
May balak na po ngayon si Prince.
Chocolate bar, chocolate cream, tapos chocolate fudgy.
May balak na.
Mmm, sarap pala nito.
Ngayon. Naartihan.
Happy birthday
Naartihan na yung may birthday.
Grabe.
to you.
Hindi mo
Napaganda ano na.
Happy birthday to you.
na halatang naartihan lang yung may birthday kasi tingnan mo yan, upakan na yung cake mo.
Grabe. May bawas ulit. Sino naman kaya yung kumuha ng ano na yon? Ng cake na yon? Oy, ikaw. Kumuha ba ng cake ko?
Init.
Hindi. Wala akong kinukuha dyan.
Oo.
Ay.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
May, may nag-abot sa akin na ito kanina. Ha, kulay pula. Wala akong sala dyan.
<laughs>
Hindi ako yon.
Dito ka. <laughs> Ayan.
Wikwi, wakwak, wakiwa, ayi, bira.
So ayan mga kawaki, mga kalinda, mga kaedit. Ito. Ito yung handa ni Prince. Ayan. Thank you kay Ma'am Erlinda. Ayan. Ah, hindi na kami nagluto ng pork. Maganda to manok para kahit sino pwede kumain. Ayan. Iprito yan. Mga manok kami kami lang naman, ano. Saka mayroon din siyang spaghetti, pansit. Ayan. Ayan pa, pansit.
Ito, pansit din pala. Ay, hindi. Spaghetti pala to. Oh, ito yung uh, pansit pa, mga ka-Linda. Ayan. Tapos, arroz valenciana. Ayan. Siyempre, meron kaming langka. Ayan. Hindi lagi nawawala. Basta uso yung langka. Ayan. At saging. Ayan. Yun lang, mga kawaki. At saka, ano to? Ah, ay, salad. Buko salad. Yung cake ni Ma'am E. Ayan. Saka yung isa sa kabiga, kaibigan ni Prince. Ayan. Yung cake kay Ma'am E yan. Yung mga spaghetti, pansit, at saka itong manok na prito kay Ma'am Erlinda po ito. Salamat po, Ma'am Erlinda. Ayan. So ito, dahil malalaki ito, hiwa-hiwain ko ito mga kawaki. Ayan. Saka mga kalinda. Ayan, tabi muna natin to. So hiwa-hiwain na natin to mga kawaki kasi masyado malalaki, baka mabulunan si Carlin. Oo. Ito ba yan? Ayan. Grabe ito. Ihaw dapat to, Carlin eh. Eh, mas mabilis tong mas mabilis tong prito, kaya prito na lang natin. Ayan. Okay. Iwan natin. Hindi masayang. Makadero. Ayan. Iwain na natin. Para sure ball tayo. Ano?
Wow!
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Yan eh, <laughs> yan ang uso ngayon, wala suklay-suklay ang nagbe-birthday. Oo.
Ayan talaga.
Ito si Kahimas, oh. Kain na, kain na.
Ay, talagang.
Kain na. Ayan. So ayan, mga kawaki, mga ka-business, ano, mga kalinda, mga ka-edit. Ayan. Oo.
Malapit na ba? Yes po, sa P six. Hello po. Nakiki-birthday po si Kahimas dito sa birthday ni Prince. Ayan.
Ayan.
Po, um, maraming salamat po kahit sa, sa dami ng pagkain. Ay ngayon po, birthday na ulit. Kahapon, nung isang araw po may birthday lang. Tapos ngayon, birthday na naman. Talagang walang iwas yan.
Tataba ka na niyan, boss.
<laughs> Bale.
<laughs> Tataba na si Kahimas niyan.
Sigurado niya.
Oo.
Malapit-lapit na rin yung birthday.
<laughs> Malapit na pala birthday mo, ano?
Oh, malapit na po yun.
Kailan nga ba yon?
July fourteen po yun.
Ay, malapit na. Oo.
Ayan na.
Doon na po tayo ulit magkita-kita.
Ayan.
Kung saan yan. Sige, let's go!
Ayan. So, ayan, abangan natin yung birthday ni Kahimas, mga kawawaki. Oo. Ayan, oh. Grabe, special talaga. Habang kumakain yan, eh, nagka-video pa yan.
Dami pong pagkain eh.
Oo, oo. Birahin mo kain.
Sarap naman po lahat eh.
Kaya baka birahin pa ng iba, sayang.
Boss Waki, kain tayo!
Sige. Ay, grabe.
Kain po. Pero po, binisidyo ko din. <laughs> Mayroon po tayong ano.
Mhm.
Upload ulit po. Birthday na naman ulit.
Ayan, naayos ko lang yung kamera ni Kahimas. Ayan, ang gwapo ni Kahimas dito.
Pag nabubusog po ako ng pag nakikipag-birthday, bumabalik yung konting gwapo.
Oo. Mm. Ayan, kwentuhan mo sila dyan habang kumakain, Kahimas. Ano, master dyan? Ayos ba?
Siyempre.
<laughs> Master dyan. Nasaan na yung <laughs>
哎呀妈咪，气的！
yung sound natin na birthday, friends?
Sabi nga pogi dyan. Yun, ito, ito, may pogi pa isa rito.
Yan. Ayun, si Boss Chris. Si Modular.
Fine.
<laughs> Dala, yan.
Yan, para dumami yung audience.
Modular cabinet. Ayan. Kiyat, masarap yat? Ayun, masarap daw. Ano sagot? Opo. Ayan. Ikaw, Kisya.
Masarap? Ayan, na kumakain na. Sa cellphone pa rin yung hawak.
Mukbang, Himas, mukbang po, mukbang.
Oo.
Ang dami kasi.
Nakakahiya sa handa mo pag hindi mo hindi natin minukbang yan.
Ayan. Ayan.
Prince, pag hindi natin minukbang yung handa mo, hindi maubos yan eh.
Oo. Ayan.
Nasakto lang pala mukbang, sakto-sakto.
Mukbangin niya lang.
Hindi mukbang yan, di mo ubos.
May kasama naman ako dito nagmumukbang. Kaya mo?
Alin? Oo.
Ano, siyempre. <laughs>
Mukbangin mo, baby.
Yan o. Ang sarap pa naman yung spaghetti ni Batman.
So, ayan. Kain tayo mga kawaki. Grabe. Oo. Sibuga na ngayon.
Kain po tayo.
Mm.
Ako.
Shout out kay Ma'am E.
Ako po.
Edita Salak Next Vlog.
Nick. Na. Ayun.
Ayan. <laughs> At saka siyempre kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Yun.
Siyempre, shout out natin lahat ng mga kagwangs. Ayan. At siyempre, si Missus Kabusiness at saka si Boss Kabusiness.
Yan po.
Ayan. Kain po tayo. Kami-kami lang naman dito, mga bossing. At siyempre, sa lahat ng mga kababayan natin O F W, saan man po kayo panig ng daigdig, maaga man, gabi man, hapon man sa inyo dyan, shout out po sa inyong lahat.
Shout out po.
Ayan. Naway pagpalain kayo ng langit.
Opo, totoo po. Para lahat ay sumagana.
At yun, at bigyan sila ng magandang kapalaran. At sumagana ang mga biyaya sa kanila, kahimas.
Kita.
Oo.
Ano, dapat na. Tingnan nyo po ah. Yun pong mga blessing na hinihiling ni Boss Waki, talagang pangkalahatan po yun.
Yun.
Para lahat sa atin, walang maiwan. Siyempre, sunod-sunod lang. Mahirap magsabay-sabay.
Walang maiwan, kailangan laging nakakaabante.
Oo.
<laughs> Sabihin niya, walang maiwan sa kahirapan. Kailangan akyat tayo sa tagumpay.
Yan.
Di ba?
May kanya-kanya po tayong lakas eh. Kaya mayroon man, pero nakakaagapay lang ng konti. Ayan.
At saka yung lahat ng mga kasama nating mga small uh, influencer, small vlogger, magsuportahan tayo.
Marami po ngayon.
Kausapin mo muna lang, kukuha ko ng kanin.
Marami po. Ayan po, si Boss Waki naman ang hahawak ng ano, ng lamesa.
Birahin mo sila dyan.
<laughs> Siya naman po ang titibag. Kanina po, tagatadtad lang kasi siya eh. Kaya, ito po si Missus
Kain po, kain.
Tutok mo na rito
Oh.
Wakiwak, si Prince T V po.
kay Mas.
Oh. Ayan po. Oh.
Kain ng kanin.
Ayan. Si Prince T V po. Ayan. Dito naman.
Ay, kumakain kami ito kay Mas. Gulay namin, ano?
Pantol.
Munggo.
Ay, mas masarap.
Lupo. Yan ngayon.
Thank you, thank you kay Ma'am Erlinda, official vlog sa kanyang papansit spaghetti. At yung mga kung ano-ano pa dyan.
Ayan.
Friends.
Ayun. Anong tawag po?
At salamat din po kay Ma'am Edita Mix Vlog sa kanyang pa-cake kay Prince. Asan yung cake niya?
Ayun, nandun.
Ayan. Paano, Prince?
Ay, nakatali pa.
Sige lang. Oh, hindi mo pa pala nahipan yan. Hipan mo na dito. Grabe.
Yung isa regalo ng classic cake.
Oh, regalo ng kaklase niya yung isang cake.
Kaon talo po. Asos.
Masarap pa pala ito kaysa sa malunggay.
Connect mo sa cellphone mo na.
Oo.
Connect mo muna.
Ibang klase pala ito.
In speak.
A few inches later.
Ayan, mga ka-waki, mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-prince, ka-imat. Halika dito, lagi ka, mga ka-business.
Ayan, thank you. Ayan.
Ayan, grabe, ang ganda ng cake ni Friend. Sa sobrang excited ng tendera, nakalimutan niyang magbigay ng kandila.
Ayun.
Oo, papalakpakan na.
Kita mo na naman. Ay, ito pa, mayroon pa, oh.
Ayan.
Bigyan ng kaklase.
Oh, ayun, tignan mo naman,
Bigay naman to ng kaklase niya.
Galo na ng kaklase niya.
oh.
Hindi na.
Oo.
Alam mo,
Oh, sige, sige, para dalawa.
Oh, para dalawa.
Oo.
Patong lang sa kamay.
Ayan, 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 ayan. Yun. Grabe.
Ayun ba naman, dalawa ba naman yan, eh?
Dalawa. Dahil sa maraming cake, maraming pagkain, kami ay labis na nagpapasalamat sa inyong lahat.
Po.
Mga viewers namin, mga subscriber namin.
Ayan, ayan po.
Ayan.
Totoo po na kami ay patuloy na nagpapasalamat sa inyo, sa inyo pong patuloy na suporta sa Kagwang Wakiwak Kawaki T V, Prince T V, Mix Vlog, ah,
Ayan. Ayan.
Uh, Friends
Prince Mix Vlog, ayan.
Siyempre, huwag natin kalimutan si Ma'am Erlinda Official Vlog
Mix Vlog.
Opo, ayan.
Opo.
at si Ma'am Edita Mix
Ito po ang
Ma'am
Vlog.
Opo, sama po natin ang mga pagsuporta.
Ayan. At saka yung May, ano yung <laughs> pangalan ni Erica May Mix Vlog.
Erica May Mix Vlog.
Ayun, shout out. Ayan. Apin T V Official Vlog. Shout out po sa iyo. Ayan. At siyempre, lahat ng mga ka-business reactor, shout out po sa inyo.
Opo.
Ah, uh, Prince, anong masabi natin sa mga sponsor mo?
Ayun, maraming maraming salamat po sa pag-cake, libreng cake. Sarap nito. Oh, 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 oh.
Ayan.
Maraming maraming salamat po. Tapos, maraming maraming salamat po, Ma'am Erlinda, Ma'am A. Ayun.
Mm.
Ayan.
Ayan po. Maraming maraming
Okay.
May kulang pa ba?
salamat dito, sobra.
Oo, dala-dalawa.
Grabe.
Sarap niya. May dumi.
Ah.
Sabi sa'yo, doon masaya.
<laughs>
<laughs>
One.
Hey, dumi.
Oh?
Ay, dumi nga.
Ay, oo.
Birthday ko dyan.
Ay.
Cowboy.
<laughs> Sayaw, sayaw! Nuli! Dito, dito!
Sabi saya.
Nuli!
Sa iyong kaarawan, happy birthday, happy birthday.
Birthday.
Sa iyong birthday, sa iyong kaarawan, happy birthday to you.
Ay iyong karawan.
Birthday naman, kaya ang
Di.
birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Di. Sayaw, sayaw! Iyan! Bira kay Mas!
Happy birthday to you.
Bira, bira, bira! Sali ka doon! Sige, bira!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, yan. Sa'yo. Happy, happy, happy birthday.
Ah, tatlo kayo. Noli. Friends.
Happy birthday. Happy
Bira. Tutok mo lang dyan kamera mo dyan. Ah. <laughs> Para umaba.
birthday to you.
To you.
Birthday to you. Happy birthday. At puto.
Okay, ayan, ayan.
Happy birthday! Happy birthday, Prince! Happy birthday!
Happy birthday, Prince! Na may lumaki pa ang kwan mo.
Happy birthday!
Ang uh, kaalaman.
Yun!
Uh, at umaba ang kwan mo.
Yun! Yun!
Pasensya.
Ah.
Ayan.
Humaba ulit ang buhay mo!
Ang. Ayun.
<laughs> Siyempre, kaya-kaya na pasayahin niya.
<laughs>
Pero, meron ako hindi nabanggit na humaba pa.
Ano?
Humaba pa ang budget mo!
Ayan. <laughs> Ano? Akala ko maba pa lawit niya.
Ay!
<laughs>
Wala, wala pang lawit ngayon, mayor na. Baka humaba yan.
Ah. Sige na.
Ano yun, Oli?
Happy uh,
Specialty ni Prince.
Sa iyong kaarawan, happy birthday, happy birthday.
Oy, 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 kanin mo agad.
Sa iyong kaarawan, happy birthday to you.
Pamunas na agad.
Kain tayo.
No, masasabi mo kay Prince. Anong sasabihin mo?
Kay tito mo, friends. Ano sasabihin mo kay tito mo, friends? Happy?
Ayun!
Ayan. Grabe.
Opo. Ay, yung ano, yung walis na yan naiwan sa bahay kasi. Ay, ay, kain, kain.
Ay! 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 Sa yung plato, sa yung plato.
Ah!
Kain.
Hmm.
We've known each other for so
Ah. Ayan. Oh.
Birthday to you.
Ayan.
Birthday to you. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
<laughs>
Birthday to you.
Ayan.
Birthday to you. Hmm.
Yan po. Paano naman kaligo?
Ayun na. Kain po.
Yan na si Prince.
Birthday to you. Mm.
Siyempre, huwag niyo pong kakalimutan.
Oh, ayan.
Okay.
Ayan, ako ng kagwang. Siyempre po, sa buong pamilya.
Nuli, nuli, nuli.
Kumpleto na yan, kumpleto na. Pag pumasok dyan ulit.
Kumplito, apat kayo.
Pag pumasok ka na ulit yan, kumpleto na yan.
Oh. Si Makmak na saan?
Ay, pulong.
Oh.
So ayan mga kawaki, mga kalinda, mga kaibit, maraming maraming salamat po at sinamahan nyo kami hanggang sa dulo ng video ito, mga kahimas. Ayan, sa po sa inyong lahat.
Oh, shout out po!
God bless po, ingat po kayo parati. Ayan. Mga kahimas dyan, ayan.
At saka, Prince Mix Vlog.
Ayan, yung Prince Mix Vlog pala, huwag niyo kalimutan, si Ma'am Chai.
Shout out!
Si, sino pa?
Ma'am Chai, si Ma'am Maya, Sir D J, Sir Pau, at saka si Sir Au.
Ah. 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 Ayun, si Boss Allen T V Official.
Si,
Shout out po.
ayun. Ay, si Gandang Bibang.
Ayan. Ayan, gandang bibang.
Ang support natin yung vlog ni Sir Anime Reactor.
Ayun.
Kain po!
Oo. Ayan. So, kain na tayo. Kain. Oh.
Tara, kain po tayo.
Ah. Kain na, kain na tayo, mga kawaki.
Yung bu-